Ah. Nagsa-sunblock ako kasi lalabas kami. Alas 3 pa lang. So, mamaya, gagawa kami ng musicvideo kapag wala nang kainitan. Hindi kasi kami tanga. So, protection lang. Sunscreen. Para hindi tayo pumangit. Opo.
Nandun sila Paolo. Ayun.
Ang vlog ko ngayon, nakaganyan siya, nakatayo.
Ah, tayo, bakit?
Wala lang. For a change. <laughs> Para pag nasa reels siya, maganda pa rin, ano?
What? Pwede mag-shoot.
Saan kaya?
Ano yung speaker?
Oh, dala ko syempre. Lahat dala ko.
Alam ko na dun sa may kanto ron, sa may paliko dun.
Papa.
Malay ko at pakialam ko.
Bumili kami ng turon. Oh.
Turon. True.
Turon.
Ay, isang buo siya, kaya sa 15. Ano yan? Ano yan? Jensta daw siya, Jensta. Di mo binlag yung kasama, nakasama si ate.
Alin?
Ay, naiya ka nga pala dun.
Mahihiya.
Nanalo pala si ate. Ang kinanta niya.
Ano kinanta niya?
Mama! Ooh!
Alam mo si ate kamukha mo.
Oo nga.
<laughs> Babaeng version mo.
Oo, talaga eh. Magkapatid eh.
Babaeng version mo. As in talaga, mahal. Promise.
Ito ang BTS ko at siya ang true love ko. <laughs> Au, au. Nandito kami sa parte ng Gapan kung saan matatagpuan ang mga malulupit na nilalang. Kaya wag ka nang magyayabang. Ang kanta ko'y siguradong kaabang-abang. Kasama ko si Duday at tumunog na ang gate. Ang habol na, ayan. Tumakbo na at late. Teka sandali.
Saan na tayo?
Nandito na kami sa San Lorenzo. Pero dalawang beses mo lang nakita. Nung birthday lang ni Pau.
Paano eh, lagi siya pumupunta dito? Gusto niya ay yung malaking apartment doon.
Hindi, hindi na.
Liko ka pa.
Medyo marami ng puno.
Nasaan tayo?
Papunta tayo sa Gapan. Doon tayo titira. <laughs> Roma.
<laughs>